Again, Pagadian two point zero, bago kayo mag-react, mag-like, mag-follow muna kayo sa aking page. So, for today's video is pag-uusapan natin yung bomb joke. Hello, hello, hello. This is uh, Pagadian two point zero. So, gumagawa ako ng video ngayon, no? Pag-uusapan natin ang mga nangyayari sa taong twenty twenty-three Paskuhan Pagadian City in Plaza Luz. So, bakit ako nang gumagawa ng video? Kasi uh, gusto kong ipabatid sa lahat sa mga nag-post ng mga bomb jokes, no? Na <clears throat> dinidelete yung mga uh, post nila. Huwag kayong magpapakasiguro na dinilit nila ay hindi pa rin, hindi kayo ma malalaman o anong tawag doon, ma matitrace, no? So, ang N B I ngayon guys is uh, gumagawa ng hakbang para i-trace yung mga nag-post ng mga jokes bomb, no? Bombing. So, hinihikayat ko ang lahat na nag-post, no, na magbigay apology, no? Magbigay apology sa vice, ah, sa mayor office, no, sa Pagadian City kasi para mapatawad ang lahat, no? Kasi kasi nga um, marami yung mga nag-post. Baka sabihin na ah wala yun, dinilit ko na yung ano, yung yung post ko, hindi na yun matitrace. Guys, huwag kayong magpapakasiguro kasi kahit na-delete nyo na yun, yung N B I natin is advance silang natitrace. So, kung natitrace kayo o wala, pero kung natitrace kayo guys, tapos sinasabi niyo baka wala, pero meron para kayo sa, sa listahan, ay malalagot kayo guys, no? So, hindi ito pananakot, no? So, ang gagawin natin guys, no, pumunta sa mayor office para magbigay apology sa nangyayari, no? So, may bibigay akong ano, uh, tinatawag na pizza, uh, pizza at saka oras. Ah, pit, uh, oh, pizza oras, no? Ngayong Wednesday. So, Wednesday, three P M Wednesday, three P M guys, pumunta kayo sa office of Mayor ko, no? Para magpaliwanag, magbigay apology, para mapatawad at hindi lumala ah, ang kaso, no? So, ang gagawin natin, pumunta. Oo. Sa mga nagjo-jokes dyan na sinasabing wala lang yun, na-delete ko na yun, guys, mas mabuting pumunta kayo kasi baka isa kayo sa nalista, hindi nyo lang alam, no, na kayo pala ay nalista na kahit dinelete nyo na yung post ninyo. So, this is again, Pagadian two point zero. Good luck!